Okay na kayo.
Ano gagawin mo? Lumapit ka sa akin. Lumapit ka. Nakakasama ha.
Okay na kayo. Good to go. Okay, fighters. Fighters in the ring.
Stoy! Jab straight, jab straight hook upper ha.
Okay. Uh, gusto ko ng malinis na laban, ha? Ayoko yung mga cheap shots. Ayoko yung mga tumitira sa batok. Dito sa mukha, safe yan. Dito sa dibdib, safe. Dito sa tiyan, safe. Anything below, hindi okay. Gusto ko ng malinis na laban.
Okay, ref.
Okay? Okay ba? Naintindihan niyo lahat?
Okay, ref.
Okay, ref.
Okay, ref.
Uh, sigurado ba kayong gusto niyo ituloy itong laban na to?
Opo, opo, ref.
Yes, ref. Yes, ref.
Hindi, baka kasi magbagong isip niyo. Baka gusto niyo mag magbati na lang, mapag-usapan na lang to.
Hindi, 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 hindi.
Hindi, okay lang.
Sig sigurado kayo?
Laro naman to, ref. Laro lang to.
Ayan, ref, ref, okay na yan.
Lang to, sports lang to eh.
Oo, okay.
Okay.
Sige, sige, sige. Touch gloves! Hop! Okay ka lang? Ha?
Ref,
Okay ka lang?
Ref, ref, jab lang yan.
jab lang yun.
Jab lang yan, ref.
Hindi, hindi. Hindi na alam kung okay ka. Gusto mo ituloy pa to?
Okay lang yun, okay lang yun, ref.
Kaya mo, ha? Kaya mo.
Oo, oo.
Okay, okay. Kaya pa.
Opo, oo.
Sigurado ka, ha?
Jab lang yun eh.
Gusto mo ituloy?
Opo, ref.
Okay. Okay. Fight!
Jab straight to upper, jab straight to hook. Jab straight to upper.
Hop! Ilan to?
Two. Two, ref. Two, ref.
Okay. Me medic, medic, doc.
Huh?
Pakitignan nga.
Medic agad?
Pakitignan. Pakitignan.
Okay naman po siya.
Hindi, check mo yung mata. Baka na-damage o ano.
Jab, jab straight to upper.
Ha?
Jab.
Ano, Dok? Okay naman ako, Dok, ah.
Okay ka ba?
Okay naman po siya eh.
Okay ka? Hindi ba masakit yung tama sa'yo?
Hindi naman, hindi naman, ref.
Ha? Ha?
Tama lang.
Hindi naman. Tama ka lang?
Tuloy na natin to, ref. Tuloy na natin to.
Siguro, hindi, hindi. Nag-aalala kasi ako eh. Baka kasi nasaktan ka. Gusto mo ituloy ito?
Tuloy na natin to, ref.
Sigurado ka, ha? Hindi magbago isip mo.
Opo, tuloy, tuloy. Hindi po, hindi po.
Ha? Okay, okay. Sige, sige.
Jab.
Ready?
Eh.
Fight! Up! One, two,
Ha?
Ref, sumangga ako, hindi naman ako tinamaan eh.
three, four, five, six, seven, eight.
Ba't ka nagbibilang, hindi ako tinamaan, ref.
Okay ka lang? Okay ka pa? Ha?
Okay po, okay po ako.
Hindi ka nasaktan? Hindi ka nahihilo? Hindi nagdodoble paningin mo? Hindi?
Ref, nakasangga ako, hindi ako tinamaan.
Ano, isipin mo kung hindi ka nakasangga, baka tinamaan ka, baka nasaktan ka. Ako, nag-aalala lang sa'yo.
Hindi, ref.
Ref, nasangga nga, ref, nasangga.
Hindi, kaya nga, hindi.
Tinam hindi naman eh.
Baka, baka lang ayaw niya na ituloy. Ikaw, baka gusto mong i-forfeit na yung fight? O,
Hindi po, hindi. Tuloy natin to.
ayaw niya magbati na lang o mag-usap na lang na maayos. Hindi. Kasi nagkakasakitan kayo, hindi.
Laro lang.
Oh, ref, ref, laro lang naman to, ref, eh.
Hindi, ref. Boxing lang naman to eh.
Oh, oh, sigurado kayo, ha?
Oh, sure, sure po, sure.
Oh, sige. Fight!
Jab straight to upper. Jab straight to upper. Ref, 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 ref.
Oh.
Nagyaya, nagyayakap yung dalawa. Bakit hindi paghiwalayin?
Kaya mo sila, maigi nga yan, di sila magkakasakitan yan. Hop!
Uy! Uy! Na.
La.
Oh. Ano ba to? Pero, alam mo, tama nga sinabi ni Ref. Itigil na natin tong larong ito.
Oo nga.
No.
Tama si ref. Nice game.
Nice game.
Dala, congrats.
Congrats, pare.